What's up? It's your boy Patboy. Tara, samahan niyo ako gumawa ng kimbap at mag-barbecue dito sa aming backyard. So ayan nga pala, tara guys, papakita ko sa inyo kung paano kami mag-barbecue dito sa amin. So ito nga pala, sinimulan ko ng i-grill. Nanonood nga pala dito ang aking best friend kaya pinapakitaan ko siya. Sabi niya sa akin, pare, turuan mo naman ako kung paano yan. Pero anyway guys, ayan nga pala yung barbecue ko is balak ko na rin nga palang ibenta to. So sa mga gustong umorder, P M nyo lang ako. Gagawa natin ng paraan yan. At ito nga pala si Scola, ang aming friend na Korean. So tinuruan niya nga pala kami guys gumawa ng authentic kimbap. So sa mga umorder sa akin last time ng kimbap, dito ko nga pala natutunan kung paano gumawa ng Korean kimbap. Kaya siguradong masarap. So ayan nga, tingnan nyo naman yung detail ng pagkakagawa niyan guys. Ito nga pala ang friend namin na si Alex. Siya ay isang Mexican. Gumawa nga rin pala siya ng kimbap kaso naparami yung kanin. Pero okay lang yan dahil first time lang. Ayan nga pala, tinan mo, unang hiwa, kanin agad. <laughs> Ang ganda ng pagkakagawa guys. At ito naman, sabi boy turn. Tinan mo naman, ang ganda rin ng pagkakagawa. Ulam na lang ang kulang. <laughs> Ito naman ang turn ko, syempre. Ganon din, medyo hindi maganda pero okay lang yan. Hindi kailangan perfect sa first time. At least natuto kaming gumawa. Hmm, pasok sa banga. <laughs> At ito ang aso ng aming landlord na si Mickey. Sobrang cute niya. Tingnan niyo naman guys, isa siyang hotdog. At ito, food trip muna kami. At ito, pangalawang batch ng barbecue. Guys, sa mga gustong umorder ng barbecue, P M nyo lang ako. Magbibigay ako ng free taste. So, ano pang hinihintay nyo? P M nyo na ako na matikman nyo na ang barbecue ko. Nga pala, sa lahat ng umorder sa akin ng kimbap last time, maraming salamat sa inyo. Sobrang na-appreciate ko ang suporta nyo. What up?